Ito, mga idol, ang aming probinsya sa Samar. Yan ang tinatawag na Blue Lagoon. Yan ang daanan papunta sa Blue Lagoon. Diretso yan ng Magtaon, Mapanas. Yan ang dagat ng probinsya. Maraming dumadayo dyan, mga idol. Dagat yan, mga idol, na linagyan ng daanan papunta sa Blue Lagoon. Ayan, mga idol, oh. Dami nagsipagliguan yan. Dinadarayo na rin yung mga idol ang mga vlogger dyan. Marami nang pumupunta dyan. Ayan, mga idol, oh, ang ganda talaga. Ang ganda ng mga tanawin, ayan, oh. Yan ang ginawang tulay, mga idol, sa Blue Lagoon. Napakaganda talaga ng mga tanawin. Doon lang yan matatagpuan, mga idol, sa Northern Samar. Cabatuan, Palapag. Yan, mga idol, napakaganda ng mga view. Yan ang highway papunta doon sa amin, yan, oh. Yan ang Palapag, mga idol, Palapag yan. Yan naman ang Cabatuan. Ano yan, mga idol, dyan sa Magtaon, Barangay Magtaon yan. Yan, mga idol, napakaganda talaga ng mga view. Ang dami rin dyan, mga idol, dumadayo ng mga vlogger dyan. Dinadarayo na rin yung Blue Lagoon na yan. Yan, napakaganda ng dagat, mga idol, oh. Kulay blue na. Yan, mga idol, oh.
Yan mga idol, yung tulay na yan, napakahaba niyan mga idol. Yan mga idol, kaya kung gusto nyong makita ang lugar na to, pumunta lang kayo ng Northern Samar, Cabatuan, Palawan.